Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, mga kabrigada, alas siyete ng umaga.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Headlines. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, Vice President Sara Duterte handang-handa na umano sa impeachment trial sa Senado.
Ang Malacañang bumwelta sa alegasyong kinidnap si Arnie Teves.
Si Nicolas Torre the third itinalaga bilang P N P chief dahil daw sa galing at kakayahan at hindi bilang reward ayon kay outgoing P N P Chief Rommel Marbil.
Ang D O H iginiit na mild variant lang ng Mpox ang nasa bansa.
Pagbabasura sa disqualification case ng Bagong Henerasyon Party List, pinagtibay ng Comelec.
At dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo, nakaamba sa susunod na linggo.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw po ngayon ng Sabado, May thirty-one, twenty twenty-five. At kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Hajji Kaamiño.
At Brigada Maricar Sargan.
Brigada Balita sa umaga.
Sa detalye po tayo ng ating mga balita. Nagpasalamat si Vice President Sara Duterte sa pagkakataong mailinaw ang kanyang panig kaugnay ng mga akusasyon na ibinabato laban sa kanya sa inaabangang impeachment trial sa Senado. Suportado umano ni V P Sara ang resulta ng pinakahuling survey ng Social Weather Stations o S W S kung saan eighty-eight percent ng mga Pilipino ang nagsabing dapat niyang harapin ang impeachment. Ayon sa pangalawang Pangulo, isang malaking pagkakataon ng paglilitis para maipakita sa publiko ang katotohanan at maalis ang anumang pagdududa sa kanyang pangalan. Samantala, nanatiling tikom ang bibig ng Vice Presidente ng tanungin ukol sa balitang umano'y pakikipag-ayos ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanilang pamilya. Ginawa niya ang pahayag habang nasa the Netherlands upang dalawin ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Brigada Balita Nationwide.
Karamihan naman daw sa mga Pilipino ay naniniwalang dapat unahin ni Vice President Sara ang pagresolba sa mga pangangailangan ng bansa. Si Brigada Sheila Matibag sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nais ng maraming Pilipino na pagtuunan ni Vice President Sara Duterte ang mga isyu sa bansa at harapin ang mga alegasyong korupsyon at impeachment na ibinabato sa kanya. Batayan sa survey ng Social Weather Stations o S W S na isinagawa simula May two hanggang six. Napag-alaman sa naturang pag-aaral na ninety-three percent ng mga Pilipino ang naniniwalang dapat iprioridad ni Duterte ang pakikipagtulungan sa ibang mga lider upang matugunan ang pangailangan ng bansa.
Maliban dyan, eighty-eight percent naman ng mga respondents ang nagsasabing dapat niyang harapin ang impeachment charges at corruption allegations. Samantala, naniniwala ang fifty-nine percent ng mga Pilipino na nararapat ipagpatuloy ni V P Sara ang kanyang tungkulin bilang pangalawang pangulo, habang iginigiit naman ng fifty percent ng mga Pinoy na dapat na siyang tumigil sa pamumuna sa gobyerno. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, ang Senado inaasahang magiging abala sa mga susunod na linggo para sa paghahabol ng priority measures. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni Senator Win Gatchalian na kabilang siya sa mga dumalo sa katatapos lang ng pagpupulong ng Legislative Executive Development Advisory Council. Katulad ng sinabi ni Senate President Chiz Escudero, napagkasunduan daw dito ang paghabol sa labing dalawang panukalang batas bago matapos ang nineteenth Congress. Kabilang narito ang Anti-Pogo Bill, the Nature Alcohol Bill, at increasing the tax on Vape Bill. Para magawa ito, sinabi ni Gatchalian na kinakailangan mag-focus ng Senado sa natitirang anim na araw ng sesyon sa pagpasa nito dahil kailangan dumaan ng ilang komite sa bicameral, consultative meeting at maging pagdinig. Kaugnay nga nito ay binahagi ng senador na suportado niya ang naging desisyon ni Escudero na unahin ito bago nga ang pagsasagawa ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita.
Samantala, nilinaw ng Malacañang na ang pagbabalik sa bansa ni dating Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Junior ay isang lehitimong pagpapatupad ng batas. Ito ang tugon ng palasyo matapos questionin ng anak ng dating kongresista na si Axel Teves ang legalidad ng extraction, lalo na't wala naman umanong extradition treaty sa pagitan ng dalawang bansa. Ngunit ayon kay Assistant Secretary Erel Cabatbat ng Presidential Communications Office, ginawa lang ng gobyerno ang tungkulin nito. Nirerespeto rin daw ng pamahalaan ang opinyon nitong kinidnap si Teves sa kabila ng pagkakaroon ng arrest warrant laban sa kanyang ama. Si Teves ay nahaharap sa ilang kasong murder, kabilang ang pagpaslang kay Negros Oriental Governor Roel Degamo at walong iba pa sa mismong tahanan ng gobernador sa Pamplona, Negros Oriental.
Brigada Balita Nationwide.
Ang pagbabalik ni Teves bunga raw ng mahigpit na koordinasyon ng mga ahensya ng pamahalaan, gayon din ang magandang ugnayan sa pamahalaan ng Timor-Leste. Brigada Jigo Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Pinuri ng Bureau of Immigration ang matagumpay na deportasyon at pagbabalik sa bansa ni dating Congressman Arnolfo Teves Junior Dumating si Teves noong gabi ng May twenty-nine sakay ng Philippine Air Force aircraft, patunay sa matatag na koordinasyon ng mga ahensya ng pamahalaan. Sa kanyang pagdating, travel document ang iniharap niya matapos makansela ang kanyang pasaporte. Siniguro ng B I ang pagsunod sa lahat na legal na proseso. Ayon sa B I, naging posible ang pagbabalik ni Teves dahil sa ugnayan ng Pilipinas at Timor-Leste sa tulong na rin ng Department of Justice, National Bureau of Investigation, Department of Foreign Affairs at ng ahensya. Nahaharap si Teves sa kasong multiple murder kaugnay ng pagpaslang kay Negros Oriental Governor Roel Degamo noong March twenty twenty-three at iba pang krimen. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita sa umaga.
Samantala, ang pamilya at survivors naman ng Pamplona Massacre nananawagan na huwag bigyan ng special treatment ang itinuturong mastermind na si dating Congressman Arnie Teves. Si Brigada Jess Miras ng Brigada News F M Dumaguete sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nananawagan ngayon ang mga pamilya at survivors ng Pamplona Massacre na huwag bigyan ng anumang special treatment si dating Congressman Arnie Teves na siyang itinuturong utak sa pagpatay kay dating Governor Roel Degamo at siyam na iba pa noong March four, twenty twenty-three. Sa press conference kahapon, isa-isang ibinahagi ng mga naiwang pamilya ang kanilang dinaranas na sakit matapos mawalan ng mahal sa buhay at pati na rin ang trauma na inabot ng mga survivors mula sa malagim na insidente. Anila, handa na sila sa susunod na mga hakbang para sa pagkamit ng hustisya. Ngayon nakabalik na sa bansa si Teves, balak ng kampo ni Pamplona Mayor at Negros Oriental third District Representative-elect Janice Degamo, asawa ng pinatay na gobernador, na humiling ng marathon hearing sa korte upang mapabilis ang pag-usad ng kaso. Giit niya, ayaw nilang matagalan pa ito ng ilang taon. Dagdag pa ni Degamo, handa na siyang personal na harapin si Teves matapos ang dalawang taon at dalawang buwang paghihintay mula nang mangyari ang Pamplona Massacre. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jasmira sa eighty-nine point five Brigada News F M Dumaguete, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita tayo mga kabrigada, si Police Major General Nicolas Torre the third itinalaga bilang P N P Chief dahil sa galing at kakayahan at hindi bilang reward, ayon yan kay outgoing P N P Chief Rommel Francisco Marbil.
Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ni outgoing P N P Chief General Rommel Francisco Marbil na ang pagkakatalaga kay Major General Nicolas Torre the third bilang susunod na hepe ng pambansang pulisya ay hindi reward sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi ni Marbil na si Torre ay pinili ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior dahil sa kanyang potensyal na pamunuan ang two hundred thirty-two thousand force ng P N P. Si Torre, na kasalukuyang C I D G Director, ang siyang naging ground commander sa operasyon ng P N P sa bisa ng Interpol warrant na nagresulta sa pag-aresto kay Duterte noong Marso. Nauna nang binilinan ni Marbil si Torre na ipagpatuloy ang nasimulan niyang reforma sa pambansang pulisya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita.
Sa iba pang balita, pinawi ng Department of Health ang uh, pa- pangamba ng publiko at sinabing walang dapat na ipangamba sa kasalukuyang kaso ng monkeypox o Mpox sa bansa dahil ito ay pawang Clade two variant lang na mas mild at hindi ganoon kadaling makahawa. Iginiit ng D O H na bagamat kontrolado ang sitwasyon, alerto pa rin sila sa posibilidad na makapasok sa Pilipinas ang mas agresibong Clade one B variant ng sakit. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, lahat ng kaso sa bansa ay kabilang sa Clade two variant na ayon sa kanya ay kusa ring gumagaling at sa skin-to-skin contact lang na ipapasa. Nilinaw rin ho ng kalihim na ang ilan sa mga nasawi na may Mpox ay hindi dahil sa mismong sakit kundi sa komplikasyon ng malalang H I V o Human Immunodeficiency Virus.
Brigada Balita Nationwide.
Tuloy ang laban ng Bagong Henerasyon Party List matapos na pagtibayin ng Commission on Elections o COMELEC ang pagbasura sa inihaing motion for reconsideration laban sa kanila. Kinatigan ho ng COMELEC ang naunang desisyon na nagsabing walang sapat na batayan ang petisyon na inihain para ipadiskwalipika ang B H Party List at ang mga nominado nito na sina Bernadette Herrera, Robert Gerard Lopez Nazal Junior at Maria Editha Tan Alcantara. Pawang mga lumang argumento lamang umano ang laman ng M R at walang bagong ebidensya na naipresenta upang baguhin ang naunang pasya. Ayon kay COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudiangco, kung hindi makakakuha ang petitioner ng Temporary Restraining Order o T R O sa Korte Suprema, magiging pinal na ang desisyon sa loob ng limang araw.
Brigada Balita Nationwide.
Opisyal nang nanumpa si Senator Bong Go sa kanyang ikalawang termino bilang senador sa harap ni Supreme Court Chief Justice Alexander Gesmundo. Nanguna sa halalan ng dating Special Assistant to the President at ngayon kilala bilang Mister Malasakit. Matapos humakot ng mahigit twenty-seven million votes o ang pinakamataas na bilang ng boto para sa isang senador sa buong kasaysayan ng bansa. Bitbit ang kanyang tatak na sipag, malasakit at serbisyo, muling tiniyak ni Senator Go na isusulong niya ang mga batas at programang tutugon sa pangunahing pangangailangan ng mga Pilipino, lalo na sa kalusugan, trabaho, hanapbuhay, kabataan at edukasyon.
Brigada Balita sa umaga.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, opisyal na hong idineklara ng PAGASA ang pagsisimula ng Southwest Monsoon o hanging habagat sa bansa. Kasunod ito na paghina ng easterlies na isang senyales na unti-unti nang papasok ang panahon ng tag-ulan. Bagamat hindi pa tuluyan nagsisimula, posibleng ideklara ang tag-ulan sa loob ng susunod na dalawang linggo. Dahil dito, asahan na paminsan-minsan hanggang sa madalas na pag-ulan at pagkidlat sa mga kanlurang bahagi ng bansa habang lumalakas ang epekto ng habagat. Gayunman, posible rin ang mga monsoon break o pansamantalang paghinto ng pag-ulan sa ilang mga araw.
Brigada Balita sa umaga.
Abiso naman ho sa mga motorista, meron ho uling nakaambang dagdag bawas sa mga produktong petrolyo. Ayon ho sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, posibleng walang paggalaw o maaaring tumaas sa forty centavos ang presyo ng bawat litro ng gasolina. Maaari namang mag-rollback sa twenty centavos hanggang thirty centavos sa bawat litro ng diesel. Samantala, posible namang walang paggalaw o maaari namang magkaroon ng bawas presyo na ten centavos sa kada litro ng kerosene. Ang inaasahang pagtaas ay bunsod ho ng banta ng U S sanctions sa Russia at patuloy na tensyon ng mga bansang gumagawa ng langis. Habang ang inaasahang rollback ay dahil sa abiso ho ng OPEC Plus na dadagdagan ang produksyon sa buwan ng Hulyo at ang paghina ng ekonomiya sa ilang bansa sa Asia tulad ng India.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, para sa mga kabrigada nating students na excited na ho sa pagbabalik ng klase, hindi lang school supplies ang dapat na ihanda, dapat ready rin po ang inyong katawan. Alam nyo ba na isa sa mga madalas kalimutan tuwing pasukan ay ang pagpapatibay ng resistensya, lalo na ngayon kung saan madalas ang biglaang ulan, puyat sa assignments at exposure sa maraming tao sa eskwelahan. Pero may simpleng routine na pwede mong gawin para makaiwas sa sakit. Yan ho ay ang pag-inom ng Standout E S four capsule. May taurine na tumutulong sa long-term memory storage na mainam sa mga batang kailangan mag-review ng mahahabang lesson. Hindi rin po mawawala ang vitamin C at vitamin D Na parehong kilala sa pagpapalakas ng immune system at para makaiwas sa sipon at ubo. Kaya ngayong balik eskwela, siguraduhin stand out, hindi lang sa recitation, kundi pati sa kalusugan. Stand Out E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong anak and stunting now.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Para ho sa karagdagang weather update, mga kabrigada, magdadala ng mga pag-ulan ng habagat sa Ilocos Region, Zambales, Bataan at Cordillera Administrative Region. Maulap na kalangitan at kalat-kalat na pag-ulan din ang inaasahan sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng Luzon, dulot yan ng pag-iral ng hanging habagat. Ayon ho sa PAGASA, mataas ang tsansa na magkaroon ng mga pagguho ng lupa at mga pagbaha lalo na ho sa western section ng Luzon. Fair weather condition naman ho ang inaasahan sa malaking bahagi ng Visayas at ng Mindanao, pero may mga tsansa pa rin ng mga biglaan at panandaliang buhos ng ulan dahil naman sa local thunderstorms. Sa ngayon, wala hong na-monitor na bagyo o low pressure area sa labas at loob ng Philippine Area of Responsibility.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Paracetamol plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout E S four Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod, Brigada Hajji Kaamiño.
At Brigada Maricar Sargan.
Mula ho rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.